Po sa inyo, magandang gabi po at magandang buhay. Ayan. Ngayon pong gabi na to, ito lang ang aking ginagawa, maglinis ng motor. Ayan. Linisin si Bulldog. Ayan. Kaya tara na. Let's go. Linis time. <laughs> Ayan ang ilaw. Oh. Para maliwanag, lagyan natin ng ilaw. Isabit lang ang ilaw. Ayan. Ito lang yung trabaho ko paggabi. Pagkatapos, lumabas. Ayan. Ang maglinis time. Ayan, ha? Diba? Ang linisin si Bulldog. Maraming humahanga dito ng mga taga rito. Bakit daw ang ganda na? Kaya siyempre eh, pinagaganda eh. Diba? Pagagandahin natin. Ayan, at ako'y nag-iinit din ng tubig. Ayan. At aking ililigo. Oh. Diba? Ang kisig na ni Bulldog. Yun lang ang aking tripod. Oh. Ganyan lang ako, mga sadik. Ang linisin si Bulldog sa hapon. Yan. Yan, ha. Ayan. Ayan din, nandyan din si Black Mamba. Malinis yan. Oh. Yan. Ayan si Black Mamba, oh. Kumikinang-kinang yan. Oh. Makisig yan si Black Mamba. At si Bulldog. Diba? Hindi pa narating ang aking flat seat na in order. Para mapalitan na natin ang flat seat ni Bulldog. Yan. Abangan na lang ninyo. Ganito lang yan mga sadik.
Pag nalinis yan, mainit. Intis. Grabe ang init. Oo, kinang. Diba? Ang kisig niyan. Ayun pala, mayroon din pala akong in-order na headlight bracket dito. Sa aking papalitan din. Hindi pa rin narating. Oh. Ayan nga pala yung side mirror na in-order ko yan. Oh, naikabit ko na. Oh. Ayan. Ito. Ang side mirror. Oh. Yan na. Ang kisig na.